Gusto mo ba na maghahabol ang taong bumaliwala sa'yo? At gusto mo ba na gagana ito instantly? Pwes gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang ikaw ay habol-habulin ng taong mahal mo. Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Basta gawin ito sa mabuting paraan at hilingin ng buong puso. Gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. At sa likod ng papel ay isulat mo, ako lamang ang habul-habulin mo habang buhay. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, hawakan mo muna saglit ang papel. Pakatitigan mo lamang ng maigi ang pangalan niya na nakasulat. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at sambitin mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ako lamang ang habul-habulin mo habang buhay. Sambitin mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng lighter o pusporo at sunugin mo lamang itong papel. At pagkatapos, kunin mo ang abo at ilagay sa ziploc o di kaya kung anong plastic na meron ka na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At saka ilagay mo itong ritual sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. At kung sakaling ikaw ay aalis, pwede mong dalhin itong ritual kahit saan ka man magpunta. At paniguradong habang buhay, ikaw lamang ang habul-habulin niya. Basta magtiwala lang sa mga ganitong pamamaraan dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At syempre po, huwag kalimutang palaging magdasal sa ating may kapal dahil siya lamang po ang nakakaalam at mas makapangyarihan sa lahat. Naway ito ay makakatulong sa inyo at may isa na naman kayong natutunan sa mga binahagi ko. At eto muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.